First day nga po namin na magpapadede ng baboy kasi nanganak na po yung mommy pig namin.
Two, three, two, four, ganun lang kalalaki ka, ano.
Two, four?
Oo.
Mura natin po sila.
Ano, kay ka, kasi ka. Ito na.
Tapos ngayon po, magpapadede po kami ni Nanang ng baboy.
Love.
Apo din. Apo! <laughs>
Dede na, dede. Na mahal, baka samara na ka, mahal.
Hmm?
Baka anuhin ka niya, di ka niya kilala. Ay, ka muna, Jay.
Diyan Dito tayo, mahal. Dito tayo, mahal, sa mga baboy mo.
Oh, mataas yan yung ano mo. Kunin mo yung patayan mo. Ano ba naman to?
Hmm?
Kulit-kulit mo naman.
Ayan na, upo na siya, oh.
Ayan na, ay, very good ah.
Very good. Si ano ah, Mommy Pig. Si Mommy Pig.
Marunong pala eh. Kusa pala siyang humihiga eh.
Ayan, mabait kayo. Mabait.
Kusa na, diretso magpadede.
Mabait. Ayan.
Mm. <laughs>
Ayan.
Di labang hindi na kaya ay tapos ko dakas pa. Mm. Mm, yung isa, hindi makahanap ng dede.
Nasaan? Dede kayo, dede.
Baby, pig, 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 pig.
Ando sa ilalim kasi isang dede. Dito. Ito, dede nyo.